At DICT, puspusan ang pagtutok sa epekto ng traffic flood sa internet. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GB Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, nagbabala ang Department of Information and Communication Technology o DICT sa publiko hinggil sa inaasahang malawakang traffic flood o Distributed Denial of Service o mas kilala din bilang DDoS attack sa internet sa darating na Nobyembre 5. Ito po ay bukas, mga ka-vibes, isang uri ng cyber assault na maaaring magdulot ng matinding pagkaantala sa pag-access ng mga website at apps. Inihahalintulad ito ng DICT sa isang matinding traffic jam sa internet. Sabay-sabay na sinusubukang pasukin ng mga hacker ang isang website o application na nagreresulta sa pagbagal ng serbisyo o hindi agad mabuksang site o app na para bang sinadyang isara ang daan sa mga lehitimong gumagamit. Bagamat nilinaw ng DICT na walang personal na account, datos o pera ang mananakaw sa ganitong sitwasyon, hindi maikakaila ang epekto nito sa mga negosyo, serbisyo at pang-araw-araw na online na gawain ng publiko. Tiniyak naman ng DICT na mahigpit na minomonitor ang sitwasyon at nakahanda ang mga kaukulang hakbang upang mapigilan ang mas malawak na epekto ng cyber attack. Para sa GB Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GB 99.9, your good vibes.